Mga turistang papasok sa Boracay, kailangan magbayad ng 100 pesos insurance. Ipinaalam ng alkalde ng Malay Town sa Aklan Province kung saan matatagpuan ang isla ng Boracay na ang lahat ng mga turista ay kailangang magbayad ng tig 100 pesos na travel insurance bago makapasok sa pinakasikat na resort island sa bansa para daw sa kanilang security. Yes, tourists have to pay insurance. It's for their protection, pagkumpirma ni Mayor Frolibar Bautista. Sinabi ng Administrasyong Bautista sa isang abiso sa publiko na ang Malay Municipal Ordinance No. 2021-444 o ang insurance system para sa mga pinsala sa katawan o kamatayan na maaaring maranasan ng mga turista habang nasa Boracay ay ipinatupad noong November 23. Kinokolekta ang travel insurance sa jetty port sa mainland Malay at nasa ibabaw ng environmental at terminal fees na binabayaran ng mga turista. Ayon kay Bautista, isang private company ang nangongolekta ng travel insurance sa pamamagitan ng Memorandum of Agreement na nilagdaan ng lokal na pamahalaan ng Malay. Ito ay isang pribadong kumpanya. The local government has no share whatsoever, sabi ni Bautista sa panayam sa telepono noong Sabado, November 26, kasama ang Manila Bulletin. Ang bagong patakaran na ipinatupad ay nagdulot ng kalituhan sa mga manlalakbay at tour operator. Sinabi ni Bautista na hindi mandatory ang pagbabayad ng travel insurance sa kabila ng paglagda sa implementing rules and regulations ng ordinansa. Sa partikular, nakasaad sa Section 5 na ang travel insurance ay dapat bayaran ng lahat ng mga papasok na turista sa isla ng Boracay. Oo, ang IRR ang nagsasabi niyan. Pero may mga may travel insurance na from their travel agencies, ani Bautista. Inamin naman ni Bautista na hindi pa rin ganap na naipapatupad ang ordinansa. Pinag-aaralan pa namin ito. Unti-unti ang pagpapatupad, dagdag ni Bautista. Ikaw, anong masasabi mo sa bagong ordinansang ito? Payag ka bang magbabayad ka ng 100 bago pumasok sa Boracay?
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!